Oh, okay pa kay ate.
Ate San, babi na.
Princess.
Siya
Pinaka-youngest, ano?
Simple lang ang kanilang misyon pero napakahirap ang tumira sa mga isla ng Spratlys na pinag-aagawan ngayon ng limang bansa. Hindi sila makikipagpatayan. Mas mahirap ang kanilang gagawin. Pipilitin nilang mabuhay. Sa layo ng Spratlys, daig pa raw ang nag-a-abroad. Sa takdang oras, tumulak na kami. Sa grupong ito, ilang sundalo at walumpung sibilyan. Ang aming destinasyon, ang Isla ng Pag-asa sa Spratlys o ang tinatawag ding Kalayaan Island Group. Mahigit limang daang milya ang layo mula Puerto Princesa. Aabutin ng labinlimang araw ang buong biyahe, kaya't kahit ang mga kasamahan kong mamamahayag, nagdalawang isip sumama.
Hindi ano naman si Miming.
Mas matibay ang loob ng mga sibilyang kasama. Sila'y mga Palawenyo na nakumbinsing tumira sa Kalayaan Island. Sila ang magiging unang komunidad ng mga sibilyan na magtatayo ng unang seat of government sa Isla ng Pag-asa. Ang Pag-asa ay isa sa mga ng sarili sa mga isla. Sa halip, ang mga residente ng Kalayaan ay nanirahan sa iba't ibang bayan sa Palawan habang ang kanilang munisipyo ay nasa Puerto Princesa. Sa pamamagitan ng settlement program na ito, umaasa ang pamahalaan na mapapatibay ang Philippine claim sa Spratly Islands.
Ito ang gusto nating patunayan na kung palagi tayong maniniwala na itong lugar na ito ay inaangkin ng iba pang mga mga dayuhan, dapat manindigan tayo. Let's show to them that this is really ours.
This is not only uh, going to be uh, populated by the civilians, but this is uh, a strategic area for our defense of the country. Lalong-lalo na dito sa claims natin.
We're just trying to uh, settle these people who belongs to that uh, municipality.
Ang layo ng biyahe. Pero kung nakakaburyong sa barko, mas lalo sigurong nakakaburyong sa aming pupuntahan. Matapos ng ilang araw na biyahe, narating na rin namin ang isla ng Pag-asa.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ah, uh, pasalamat tayo sa Panginoon dahil uh, nakarating tayo dito sa kalayaan ng uh, matiwasay at uh, walang uh, naging problema.
Sa pagbaba ng mga sibilyan sa isla, noon lamang naging malinaw kung gaano kahirap ang kanilang kinakaharap. Mistula palang Noah's Ark ang barko. May dala kaming mga manok, kambing at baboy, mga hayop na susubukan nilang buhayin at paramihin sa islang ito. Pero ang nakakapangilabot, may baon pa kaming ilang toneladang lupa mula Palawan, ikakalat sa isla para pagtamnan ng halaman. Puro bato at buhangin kasi dito. Noon ko naisip kung gaano nakakatakot maiwan dito. Pati mga materyales para sa gagawin mga bahay, mga kagamitan, kasangkapan, pati na ang sasakyan para sa kanilang munisipyo. Matagal ang pagbababa ng gamit. At ilang araw at gabi ang lumipas, naitatag na ang unang komunidad ng mga sibilyan sa Isla ng Pag-asa.
So we're hoping for the best uh, that we can sustain this uh, settlement program that we have. But right now, for the first three months, we, we really like to test the viability of the settlement for a limited basis.
Lunes, alas otso ng umaga, naging makasaysayan ang araw na ito dahil sa unang pagkakataon, itinaas ang bandila sa harap ng munisipyo ng Kalayaan sa Isla ng Pag-asa. Ito ang tanda ng unang araw ng pamamahala ng isang pamahalaang sibil na naglalayo magkaroon ng permanenteng pamumuhay dito. Magiging katuwang nila sa kanilang misyon ang mga sundalo na dati nang naroroon at nagbabantay sa isla. Ngunit ano ba ang buhay na naghihintay sa kanila sa isang isla sa gitna ng isang malawak na karagatan?
Dalawang dekada na mula nang itatag ni Marcos ang munisipalidad ng Kalayaan dito sa Spratlys. Pero sa matagal na panahon, sundalo lang talaga ang tumira dito. Sa pagdating ng mga sibilyan, natuklasan nilang naitatag na ng mga sundalo ang mga simpleng istruktura para sa isang maliit na bayan. May munisipyo para sa parating na mayor. Meron ng kalsada para sa mga bagong baba na sasakyan, mga gusali at opisina, poste ng kuryente kahit generator pa lang ang kuryente dito. At meron ding paliparan para sa maliliit na eroplano. Sa katunayan, ang paliparan ay mahaba pa sa isla ng Pag-asa. Tinambakan lamang ang dagat sa magkabilang dulo para magkasya ang eroplano. Pero higit sa lahat, kapansin-pansin na may ilan ng mga punong kahoy sa paligid ng isla. Nangangahulugang may malinis na tubig inumin sa ilalim ng lupa. Natitiyak din naming walang magugutom sa isla. Magsasawa ka sa isda at yamang dagat. At dahil sa likas na yamang dagat, naglipa na ang mga mangingisda dito, dayuhan man o Pilipino. Mula sa islang ito, kitang-kita namin ang mga paalala na mainit na pinag-aawayan pa ang islang ito. Tanaw namin ang mga dambuhalang hainan o fishing boat ng mga Chinese. Bagamat iilang milya lamang ang layo nito sa pangpang ng Pag-asa, walang magawa ang Navy dahil wala silang panghabol sa mga ito. Higit na malaki ito sa mga fishing boat ng Pinoy. Mga pating, pawikan at iba pang endangered species daw ang tinatarget ng mga ito. Ayon ito sa nakausap namin na ilang mangingisdang Pinoy na dumayo pa galing sa Batangas. Sa isla ng Pag-asa sila humihingi ng tubig inumin pag nauubusan na sila mula sa ilang araw ng paglalakbay sa dagat. Pag masungit ang panahon, dito rin sila sa isla pansamantalang dumadaong.
Nakita ko dun sa kanilang lantsa, yung dun sa may half moon na bahura, ay may bagyo noon, ay nakita kong meron sila aquarium, pating at saka taklobo, sayang pawikan.
Kailangan na magkaroon tayo ng pier dito at uh, ma-develop natin itong uh, isla ng Pag-asa. Kailangan lang isang fast craft na maglalagi dito sa isla.
Nang marating namin ang isa pa sa mga isla sa Kalayaan, napagtanto namin na di lang magandang fishing ground kundi isang tourist attraction ng lugar. Malayo pa lang, namangha na kami sa ganda ng dagat papalapit sa isla. Dito nakatira ang mga sundalo ng Philippine Navy na nagbabantay dito sa Commodore Reef o Rizal Reef, isa sa mga isla na inaangkin ng Pilipinas dito sa Kalayaan Island Group. Ito ay may layong humigit kumulang limandaang nautical miles mula sa Puerto Princesa sa Palawan.
Mistulang bahay bakasyonan ng quarters ng mga sundalo dito sa Rizal Reef. Ang tubig parang swimming pool, ang buhangin puting-puti. Di napigilan ng ilan sa amin na mag-swimming at mag-snorkeling sa malaparaisong lugar na ito. Pero kami ay mga bisita lamang. Para sa mga taong kailangang tumira dito, maaaring iba ang kanilang istorya. Si Sargento Lino Tripoli Junior ay matagal nang pabalik-balik ng destino sa Spratlys. Mahirap ani at malungkot ang buhay sa isla. Okay lang pag maganda ang panahon. Libang ka sa pangingisda, yun nga lang walang kamatayang pangingisda. Sigurado pang may kakainin ka sa araw-araw. Pero pag masungit ang panahon o kung tawagin nila ay kanas-kanas, mistula silang mga preso sa loob ng kanilang mga quarters. Kung sa bagay, kung maganda naman ang panahon, mistulang mga preso naman sila sa labas ng kanilang quarters.
Radyo, makinig sa radyo, sa, D, sa D C M M, uh, malakas dito. Si Ate Coring <laughs> uh, Sanchez. Malaking kabawasan yan sa kalungkutan dito sa, sa kagaya namin na assign dito sa isla.
Pero kahit bumagyo, sigurado naman ang mga sundalo na di sila magugutom. Iba talaga ang Pinoy, may gulayan sila sa loob ng quarters.
Pag masama ang panahon, so hindi kami uh, lulusong, kumbaga. Uh, may gulay naman kaming nakatanim dyan sa tabi, yung lupa pa nga yan ay galing pa sa puerto. Nilagay sa dampara, doon kami nagpapatubo ng gulay.
Sa kabilang banda, tuwa sila pag bumabagyo, pagkakataon na kasing maligo. Dala-dala kasi nito ay tubig ulan. Mula bubungan ng quarters, diretso ito sa isang container. Hirap nga naman ang preskong tubig dito. Inaangkat pa ng Navy boat kada dalawang buwan. Pag-ubos na ang supply galing sa Navy, pinagtsatsagaan na rin nilang itong inumin.
Sa umpisa, mag-inom ka ng tubig na ulan, pag kumain ka, hindi talaga ma kuan ba yung kuan satisfaction dahil hindi sanay sa tubig ulan. Pero pag nagtagal, medyo kapusin na yung tubig nyo, so inom kayo ng tubig na ulan.
Nang marating namin ang Ayungin Shoal, kakaibang tanawin ang nakita namin dahil ang kanilang quarters, isang nabahurang barko ng Philippine Navy, ang B R P Sierra Madre, para silang nasa barkong wala nang pupuntahan. Ang kanilang supply galing din sa Navy ship kada dalawang buwan, kasabay ng palitan ng mga sundalong nagbabantay sa mga isla. Ayon sa mga sundalong nakadestino dito, ang malinis na tubig ang pinakaimportante sa pagtira sa isla. Kaya naman ibayo ang pagtitipid na ginagawa nila. Kapag naliligo, dalawang tabo lang ayos na at kasama na dyan ang laba.
Sa ibang isla, uh, maligo sila ng, magsab, magligo muna sa dagat, pagkatapos doon na sa dagat magsabon.
Pagka ahon ng konti, pag na, kuha na, nagsawa na sa dagat, ahon sila, mag sabon ng konti na lang sabon, bago dalawang tabo. Tapos kuha na, yung pistawel na eh. <laughs> Tapos yung pinapaliguan mo, sir, nakasahod din sa planggana yon. Dahil yun doon, yung damit mo, yung mga kuhan mo, uh, hinubaran mo galing paligo, doon ka rin magbabanlaw. <laughs>
Wala sir, kasi lumaki ko sa lola ko sir eh.
Marami pang malulungkot na kwento sa isla, tulad ng buhay ng solong anak na si S N two Jaime Bulalakaw ng Special Warfare Group o SWAG ng Philippine Navy. Apat na taong gulang pa lamang siya, naghiwalay ang kanyang ama't ina.
Mag-aapat akong taon noon, nag, naghiwalay sila ng nanay ko, tsaka tatay ko. Tapos, pinapili ako ng nanay tatay ko kung saan ako sasama. Doon ako sumama sa tatay ko.
At dahil patay na ang ama, pangarap ni Jaime, makita ang ina na matagal nang nawalay sa kanya. Ito pala ang dahilan kung bakit siya nagsundalo. Umaasa siyang sa isa sa kanyang mga destino, magkikita sila ng pinananabikang ina.
Baka sakali magpanagpo kami ng landas kasi hindi natin alam, maliit lang tong mundo, magkita kami. Sa pamamagitan nito, baka makita niya na buhay pa pala ako. Gusto ko siyang makita. Alam ko, pakiramdam ko buhay ka pa rin. Sana magkita pa rin tayo. Pinapangarap ko yun.
Nang marating namin ang isa pang isla, nalimutan namin ang malulungkot na kwento. Malayo pa lang maririnig mo na ang huni ng mga ibon. Mistulang paraiso ang isla sa dami ng ibon na naninirahan dito. Ito ang Lawak Island o ang Bird Sanctuary dito sa Kalayaan Island Group. Dito makikita ang napakaraming sigal. Makapal kasi ang damuhan dito, kaya dito sila nangingitlog at naglilimlim. Napakaganda ng tanawin ng mga ibon na buong layang lumilipad sa paligid ng isla. Isang potensyal na tourist spot ang lugar. Importante anila na di masisira ang natural na limliman ng mga ibon. Maganda rin at puting-puti ang buhangin sa baybaying dagat ng isla. Kaya naman di ganong naiinip ang mga sundalong nakadestino dito. Maghapon mo raw titigan ang mga ibon habang lumilipad, nangingitlog o naglilimlim. Pampalipas oras na ito. Napuntahan rin namin ang isla ng Parola. Naalarma ang A F P nang mapabalitang naagaw raw ito kamakailan ng mga Vietnamese. Pero di pala totoo dahil matagal nang naokupahan ito ng mga Vietnamese.
Napagkamalan lang pugad dahil ang pugad na yan, yun ang inoccupy ng Vietnamese noong seventies.
At para mas tumibay ang pagbabantay sa mga isla, tiniyak ng pamunuan ng Navy na mababawasan ang lungkot ng mga sundalong nadedestino doon. Bilang insentibo, meron silang dagdag na sweldo sa pagdestino sa mga isla.
Halos lahat din ng binabantayang isla ay mayroon ng satellite T V at telepono. Hangad nila, mapabilis ang modernisasyon ng Navy para mas maging epektibo sila sa pagbabantay sa isla.
Malaking bagay yung modernization ng Navy dahil it means modern equipment, modern ship, at saka medyo mabilis-bilis, at saka ang facility siguro namin dito sa mga isla, mapaganda din namin.
Sa kabila ng mga idinagdag na kagamitan, nahuhuli pa rin tayo kung ikukumpara sa ibang bansang umaangkin sa mga islang ito. Minsan nang sumiklab ang digmaan dito sa pagitan ng mga claimants. Nagsalpukan dito sa Spratlys ang China at Vietnam noong dekada otsenta. Mahigit isang daan ang patay, ilang barko ang lumubog. Sa ganitong peligro ngayon nakasuong ang ating mga tropa at sa ganitong